Dating PNP Chief Nicholas Torre III matapos siyang sibakin sa pwesto. Ayon naman sa palasyo, may ibang posisyong inaalok kay Torre. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Matapos sibakin bilang PNP Chief, nagsalita na si General Nicholas Torre III. Wala raw siyang sama ng loob kina Pangulong Bongbong Marcos at DILG Secretary Jonvic Remulla at sa mga kasamahan niya sa PNP. Pero magli-leave daw muna siya.
Look at me straight in the eye. Do I look like somebody who is bitter? Wala nga akong sama ng loob. And I'm a good soldier. Kung may order, I just follow it. This is not the first time that this happened in my career. And I just came back, bounce back, and do something again, and be credited for it, redeem myself. Ganun lang.
Maglalabas daw siya ng statement para idetalye ang pagkakasibak sa kanya.
I'm still composing my thoughts and I'll be making a statement in due time.
Matapos sibakin si Torre, sabi ng Malacanang, inaalok daw siya ng bagong posisyon sa gobyerno.
Hindi pa po natin maisisiwalat ang detalye patungkol po dito. Pero confirm po na may inaalok pong posisyon.